Hi mga guys! Magkakabit tayo ng panara. Itong panara ng cabinet mga guys. Ito ang ikakabit natin. Yang guys, itong ating bisagra, concealed hinges, madaming klase ito mga guys. Pero yung ating ipapaliwanag dito ay yung kung alin lang yung malimit natin ginagamit. Ito ay tatlong klase mga guys, itong concealed na ito. Ang isa guys, number one. Ang isa guys, number two. At mayroon pa guys na number three. Ang number one guys ay kung mapapansin nyo, straight siya. Yan, yan yung number one. Tapos yung number two guys, medyo kilo siya. Kung mapamasdan nyo, magkaiba ang kanyang shape guys. Tapos yung number three guys, mas kilo pa sa rito. Wala lang ako guys sample. Mas kilo pa sa dito. Yan guys. Mga guys, itong number one guys, itong number one na, na concealed, ang pagkabit nito guys, ito ay may purpose. Ang number one guys, kapag kakabit kayo ng panara, kailangan guys, itong pag number one, naka, naka-flush siya dito sa gilid. Flush siya dito. Ito, ito guys, sample lang to. Ito guys, naka-flush dito pag number one. Pag number two guys, kalahati lang nito. Itong lapad na to, kalahati lang yung masasakop. Ito yung number two guys. Yan. Ito yung number two, yung medyo may bend na kaunti. Ito, ang kabit niyan guys, number two, kalahati lang itong itong lapad ng plywood, yung kitid ng plywood, yun ang kalahati lang nun. Kasi guys, kung dalawa yung panara mo, pag magsasalo siya, kalahati dito, tapos kalahati dito. Yan guys. Pero kapag number three, yung medyo, yung mas kilo sa rito guys, mas, mas makilo siya. Number three. Ito guys, naka paloob siya. Ang tawag dun guys, inset. Inset guys. Pagka naka-flush, naka-flat lang dito. Kapag number two guys, one half lap. Kalahati, one half lap. Kapag number one guys, ito yung overlap. Sa mga baguhan guys, kailangan malaman nyo kung anong purpose nitong mga concealed na one, two, and three. Kasi guys, kung basta kayo bibili, tapos ikakabit nyo, baka hindi kayo makakapagkabit ng maayos. Mahihirapan kayo mailagay yon kasi nga hindi match dun sa ating ginagawang cabinet. Yan guys, ganon. Tapos guys, dito sa cabinet, ibubutas natin dito. Dito guys, yan, ibubutas natin. Ang gamit ko dito guys na pambutas ay itong pambutas na to. Ito guys, ang laki nito, ang diameter nito guys ay thirty-five millimeters or three point five centimeters. Ito guys, itong ginamit ditong pambutas, yan. Yan. Kailangan guys, kasi ito guys, itong, itong concealed na ito, itong nakabukol na ito, kailangan nakabutas doon. Kasi guys, ang pwesto nito guys dito ay nakaganyan, yan. Kailangan flat ito dito.
Kasi guys, baka magkamali kayo. Baka itong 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 bukol na ito ay dito nyo maibutas sa gilid ng cabinet na to. Mali guys. Dapat dito sa panara nyo ibubutas. Yan. Yan, ganyan, ganyan ang posisyon niyan guys. Yan. Yan. Ito guys, kaya mad- madali siyang ikabit guys. May adjuster ito mga guys. Kung makikita nyo itong screw na to, ito, kapag ipupul ninyo yung inyong panara, yan guys. Yan. Ito na, nataas ito, nataas itong, itong parte na to guys, nataas. Nalayo siya dito, ito nyo. Yan guys. Mamaya ipapakita ko sa inyo kapag nakakabit na yung panara kung paano siya mag-adjust. Yan. Tapos ito guys, itong gilid na ito, ito, itong screw nito, adjuster din ito mga guys. Yan. Pwede nyo siyang hilahin. Yan guys. Pwede nyo siyang hilahin or ibalik. Yan. Kaya, adjuster din yan yan mga guys. Yan. Sa mga baguhan guys, kailangan nyo mapanood ito para may idea kayo kung bakit ito ganito. Yan mga guys. Napakadali nito ikabit mga guys. Talagang ika nga eh, sisiw na sisiw kapag nasa ulo nyo kung paano ito ikabit. Guys, kung wala kayo nitong pambutas na to, pwede rin yung pait na maliit. Yung pait na maliit guys ang inyong gagamitin pambutas. Ilalagay nyo lang ito guys dito. Yan guys, ilalagay nyo dito. Tapos guguhitan nyo. Dapat guys, ang layo nitong butas na ito, itong butas na ito guys, yung layo dito sa gilid ay one fourth. one fourth guys yung layo dito. Ta or five millimeter. Yun ang dapat ay layo dito sa gilid. Baka kasi guys, mapasobrang lapit nyo dito o kaya naman sobrang layo dito sa gilid. Magkakaproblema kayo guys pagkakabit. Kaya importante malaman guys na yung layo dito sa gilid ay one fourth lang. one fourth inch. Tapos ang kung sa millimeter naman guys, five millimeter. Yan guys ang ating layo dito sa gilid. Dito guys, ito ang kabit nitong concealed na ito. Ito yung ating nakakabit sa panara mga guys, yan. Dito guys, dito sa cabinet na ito, yan, dito yan nakakabit. Dito sa ganito, yan mga guys, yan, diyan. Diyan yan nakakabit. Dito naka-screw. Kasi guys, baka magkamali kayo, dito nyo maibutas ang inyong concealed. Tapos ay sa panara, ito ang nasa panara. Mali guys, dapat ay ito ang nakabutas sa pagkakabitan nyo, tapos ito yung sa panara. Yan guys. Ito guys, i-screw na natin dito. Yan. Dahil kakabit na natin. Yan. Ganyan ang position guys niyan. Tapos, i-screw natin. Yan.
Kailangan guys, naka-align siya dito. Hindi yung nakatagilid na ganyan. Kailangan talaga naka-align siya dito sa panara. Para sigurado guys na maganda yung inyong kabit. Yan. Yung mga chick boy guys, yun yung gusto nila, yung maganda rin ang kanilang kabit. Ah! Joke lang mga guys. Yan guys, naipagkakabit na natin yung mga bisagra niya. Yan mga, mga guys, yan. Nakakabit na. Yan, pati ito guys, naikabit ko na. Yan. Yan guys. Ngayon, ikakabit na natin itong ating panara dito. Ito guys, dapat nakadikit siya dito. Yan mga guys. Dapat nakadikit siya dito sa gilid na to. Yan. Yan. Tapos saka natin i-screw yan mga guys. Yan guys. Kinabit na natin yung isa. Yan. Kung mapapansin nyo guys, mayroong siyang, hindi siya naka-flat dito. Yan. Hindi siya naka-flat. Ngayon, ipa-flat natin sa pamamagitan ng ating adjuster. Yan mga guys. Ito yung adjuster na sinasabi ko. Yan. Ito guys, yan. Itong isang to. Yan. Ito yung i-adjust natin para magkaroon, pumantay siya dun sa ating tagiliran ng cabinet. Guys, yung i-adjust natin yan. Itong screw na to. Ito, i-adjust natin. Pipihitin ko din sa loob, tapos ay para mag-adjust yan. Tignan nyo guys. Yan o. Oh. Kung, kung mapapansin nyo guys, pumapantay na siya dito. Yan. Yan guys. Halos pantay na siya. Yung isa pa guys, i-adjust ko pa. Adjust ko pa ulit itong isa guys para ito ay pumantay din. Yan. Yan guys yung adjuster niya. Para mapapantay niyo yung inyong gilid ng cabinet. Yan guys, oh. Yan guys, pantay na. Pantay na siya mga guys. Yan, ito guys, kakalasin, i-adjust natin ito. Paluluwagin natin ito. Itong screw na to. Bali, tatlong screw kasi ito lang guys ang ipa-adjust natin itong baba. Yan. Ngayon, hihilahin natin ng konti. Yan, hihilahin natin ng konti yan para umadjust yan. Tapos, sisikipan uli natin. Yan.
Yan. Yan guys, hindi na siya nakayod. Hindi na siya nasayad dito sa gilid. Kasi na-adjust na natin. Yun guys, ang adjustment nun. Ito guys, kakabitan na natin ang handle. Ito na nga mga guys, tatapos na natin ang ating cabinet. Yan. Yan mga guys, yan o, kita nyo. Yan, yan guys yung sinasabi ko sa inyo. Pagkakabit ng cabinet ng mga bisagra at cabinet yan. Ang mga cover, yan oh, mga guys. Oh. Ito na guys. Yan. At ito guys. Yan mga guys, nakakabit na ang mga bisagra. Salamat guys sa inyong panonood. At uh, please subscribe my channel, like and share, at pindutin niyo na rin ang bell button para updated kayo sa mga susunod ko pang mga video mga guys. Yan guys. Salamat guys! At yan guys ang pinale mga guys.